Hello guys, good morning. So welcome to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So magbabahagi ako guys nito guys dahil marami nag-message sa akin tungkol doon sa front suspension nila. Kasi may ingay daw na langit-ngit pagka nagliliko, tapos lagutok, tapos squeezy, at saka hissy noise o yung shh, gumaganon. So ngayon magsishare ako sa inyo guys dahil dito sa ginagawa ko, eh halos lahat ginagawa ko, under chassis, aircon, electrical, engine, transmission, so lahat dahil general mechanical auto technician nga yung posisyon natin dito. So lahat ginagawa natin dito. So ngayon, ito siya, front suspension shock. So ito siya na klase is MacPherson strut suspension shock absorber. So MacPherson strut to na klase, pangharap to. So ito naman siya is yung shock absorber damper. So ginagamit to sa mga modern cars ngayon. Ito naman ginagamit din to sa mga modern cars. So ngayon, share ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba at saka ano yung mga tumutunog. So dito guys sa MacPherson strut guys, itong MacPherson strut guys, gumagamit to ng dalawa, yung pivot damper at saka yung pivot with bearing. So ano ba yung pivot damper? So kung titingnan natin guys, dito papakita ko muna to dito. Yan. Ito yung tinatawag niya na strut damper or tinatawag minsan pivot damper. Ito. So dito may spring yan, naka-loaded dyan, naka ano, kasi naka-install yan ng paganyan. Yan, tapos spring na dito. So ito siya, pagka nagliliko ang sasakyan guys, pag nagliliko ang sasakyan, ito siya naka-steady lang to doon sa mount plate niya sa fender. So ano to, stationary lang to siya, itong pivot damper na to. So yung pagka nagliko siya guys, ito yung lumiliko kasi ito siya kasama doon sa steering system, nakakabit to sa knuckle arm. Ito siya.
Kasama sa steering system, nakakabit sa knuckle arm. So ngayon, ano ba yung tumutunog dito? So pagka tumutunog guys, kung ang design ng ano ninyo is ganito, pivot damper without bearing, kadalasan yan guys, yung dito, guma. Pagka yung guma, flat na siya o pudpud na, at saka yung spring maluwag na, lalo na dito, mag-squeaky yan siya. Kasi dito nakaupo yung spring, nakaganyan. So naka-stationary lang to siya guys, hindi to gumagalaw. Yung spring lang, gumagalaw siya, umiikot, gumaganon, kasama nito. Oh, kasi may stopper to dito. May stopper yung spring ito. Ito stopper niya to. So pagka nagliglig ko, itong portion na to, guys, hanggang dito, yan yung sumasama sa pagliliko. So yung naiwan, ito lang siya. Naiwan to, stationary. So yan, naiwan lang yan siya. Ngayon, ano ba yung sanhi ng tunog? Squeaky noise. So pag squeaky noise, mapapansin ninyo dito sa nilalapatan ng spring, yung guma. Kaya minsan nilalagyan namin yan ng grasa. Dito nilalagyan muna namin ng grasa para ma-confirm namin kung saan yung squeaky. Tapos pagka ito, durog na to. Ito pag durog na tong guma na to, na inuupuan ng spring. So pag nagliko, mag-squeaky na yan siya kasi kakayod na dito rekta sa bakal yung spring, yung coil spring dito. So yan yung tunog ng squeaky dito at saka dito sa mga guma na inuupuan ng spring. Yan, squeaky. Pero kung ang tunog naman ay hissy o yung parang hangin, dito yung guys, may leak na yan dyan. May leak na. Lalo na pagkasasampa kayo ng tawag doon, humps. So yan. Dito, squeaky, tsaka hissy noise. Ganyan. Tapos minsan lagutok pa yan pagka wala ng fluid sa loob. Maglalagutok yan pagka mahams kayo tsaka mapunta kayo sa lubak. Lagutok. Tapos maglalangit-ngit na yan. Ang kasunod sa lagutok, langit-ngit dahil magda-dry na siya. Pagka wala ng fluid dito, halimbawa, wala ng fluid, lalabas na, hissy siya. Pagka naubos na yung fluid, lagutok na. At saka langit-ngit.
Ganyan ang ano, tunog. Tapos punta naman tayo dito sa isang MacPherson strut din na suspension type. So kagaya pa rin nito guys, parehas lang sila dito. Itong ano na to. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo guys yung bearing type na damper. So ito siya, strut damper to. Yan. Ito siya, strut damper din to. Yan. Ito pivot. Magpa-pivot ay ang magpa-pivot lang dito guys yung spring, coil spring ang gagalaw. Dito, ang magpa-pivot dito ito. Yan oh. Kung nakikita ninyo, oh. Yan oh. Bearing type to siya. Ito siya bearing type. Ito siya naka-stationary. So magpa-pivot dito, gagalaw, spring lang. Gaganon. Kaya pagka-dry na yan siya at saka maluwag na yung spring, mag-squeak na yan. Squeak. So klase-klase ng lalabas. Pagka-compress na yung spring, lagutok ang lalabas. Tapos langit-ngit kasi mahina na yung spring, mag-compress. Tapos pagka langit squeaky, dito na yan mag-dry. Dahil dry na yung ano, flat na. Hindi na siya maka-hold ng ano, yung spring. So yun. So punta tayo dito. So ito yung sinasabi kong dalawang klase ng pivot. Ito pivot na without bearing. Ito pivot damper na with bearing. Yan oh. Umiikot siya guys. So dito yung spring na nakaupo. So coil spring dyan nakaupo. Tapos dito wala siyang bearing. So ito siya, pagkagagalaw, spring lang. Ito siya, paggagalaw, kasama to, ganyan no. Yan, gaganon-ganon yan siya. Ganon-ganon. Pagkasira na yung bearing, kagaya pa rin yung tunog dito. Langit-ngit, lagutok, ganyan. Squeaky. Kaya minsan, tinatanggal mo na yan, tapos lalagyan ng grasa. Pagka hindi nawala, talagang may clearance na yung bearing. So ganyan no. 'Di ba? Umiikot yan. Oh. Ito siya, stationary lang to. Ang umiikot lang itong may bearing. Yan. Umiikot. Dito, stationary, ang gumagalaw, coil spring. So magkaiba sila, di ba? Ito, ang gumagalaw dito, spring, coil spring. Dito ang gumagalaw itong bearing. Yan. So parehas lang din yung diagnose nila, lagutok, langitngit, at saka hissy, squeaky. So yan. Tapos ito guys, MacPherson strut. Ito sa mga ginagamit mostly ito sa mga 4-cylinder car. So hindi ganun ka persado. Minsan gumagamit din yung iba nito, pero bihira lang doon sa mga V8, V6. Bihira lang. Pero loaded siya ng marami siyang suspension arm. Kasi ito, hindi pwedeng, ang MacPherson strut kasi guys, hindi pwedeng aasa lang sa knuckle. Kung halimbawa ilalagay mo sa mga muscle car, mababasag yung knuckle. So kung gagamitin to sa mga muscle car, sangkatutak na arm, lower arm, upper arm, tapos tensioner strut arm, ganyan. So dito naman tayo sa ito, sa muscle car to na Dodge Charger. So ito siya, hindi ito gagalaw. Hindi kagaya nito gumagalaw yan pag nagliliko kasi ito naka-attach to sa knuckle arm. Ito siya, naka-attach to sa lower arm. So yung knuckle arm gumagalaw dahil linkages siya patungo doon sa steering arm, sa steering rack. So ito, naka ano yan siya, attached, naka-installed. Ito siya sa lower arm. So naka-stationary lang to. Ang gumagalaw dito, ito siya, cylinder niya, shaft. Ito ang gumagalaw, cylinder shaft niya. Kasi dito naka-stationary. Ito lang yung gumagalaw. Ang galaw nito taas baba lang. Pagliliko, hindi yan sasama. So lahat to, ito naka-stationary hanggang dito. Stationary yan. Ang galaw lang nito, upward at saka downward, yung cylinder shaft. Ito naman siya, ang gumagalaw, itong body na to, gumagalaw, sasama sa pagliliko. Tapos yung naka-stationary, ito at saka ito. Yung gagalaw, spring lang. Dito, gumagalaw dyan. Dito, gumagalaw din itong bearing dito. So yun lang guys, sana nakakuha kayo ng kunting kaalaman kung paano i-check at saka saan banda yung mga tunog na squeaky, hissy, lagutok, langitngit. So this is AutoBoyz Zone. Magandang umaga sa inyong lahat.